Hello guys! Good morning! <laughs> Good morning pa lang dito sa Cyprus. Oh, look, seven thirty pa lang siya ng umaga guys. Nakapagbihis na ako guys. Dahil pupunta ko ngayon ng, pupunta na ako ng trabaho mga eight thirty yung bus. So kailangan eight o'clock magsimula na akong maglakad papunta doon. Pero bago ako pupunta doon guys, nanood muna ako ng mga favorite na mga ano, vlog, vlogger sa Pilipinas kasi hindi lang siya naka, nakakaaliw. Na-inspire din akong gumawa ng vlog katulad nito kahit konti pa lang yung subscriber ko guys. So pinapanood ko yung mga mga ano ba yung mga vloggers, mga vloggers sa Pilipinas para kumukuha ko ng inspirasyon, kinukuha ko yung mga inspirasyon nila, yung mga vlog nila, kung paano nila ginagawa. Ayan guys, oh. Katulad nito, F C Y channel siya guys. Ayan oh. Ayan, F C Y channel siya guys. Isa sa mga favorite ng mga vlogger ko. Tapos ito pa siya guys. Uh, yan guys, oh. Bin, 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 ano yun? Bin F P B. Bin F P B. Norbin at saka si, Norbin at saka si, ano yun? Yung asawa ni Norbin at saka si, kalimutan ko yung asawa niya malakas. Ah, Lovely. Lovely. Lovely lang ang malakas at saka si, si, yung ano, Norbin, yung asawa niya. At saka ito pa siya guys. Isa din sa mga favorite ko na pinapanood. Yan. Sir Gavin. <laughs> Yan. Isa yan ang sa mga pinapanood ko, si Sir Gavin. Dahil, yan o, na-inspired ako sa kanya, mga vlog, dahil nagsimula sila sa sa walang-wala. Ngayon, no, may bahay na siya, may lupa na siya. Pinagtayuan na niya yung mga kapatid niya ng, ng bahay. Saka yung dalawang pinsan niya, binigyan niya ng dalawang sasakyan. So, sana mak- makarating din ako ng ganyan. Ay, na-inspired ako guys. Bago ako papasok, kasi may time pa, seven thirty pa lang siya. So, nanonood ako ng mga video, ng mga vlog, mga vloggers sa Pilipinas, guys. Mm, guys.
Ano? <laughs> Hindi pa namin nailagay yung T V doon sa taas kasi bago pa lang siya. So, ilalagay namin siya dito guys. Dito sa dingding. Pero sa mga next week na siguro kasi wala pang time. Kaya nandito siya sa baba. Yan. <laughs> Tapos, tapos nag-check din ako ng mga bulaklak guys. Ayan o. Oh. Ang ganda niya guys. Ito, mga bulaklak o mga, mga tanim ko guys. Meron pa dito sa veranda namin eh. Ayan. Parang uulan siya, no? Ano? Ito oh. Every Christmas lang siya nabubuhay. Pero binili ko siya, dinidiligan ko araw-araw guys. Kaya ayan oh, may bago siyang dahon. Kahit namatay na yung iba. Kaya, pero at least may bago siya guys. Ito hindi pa, iwan ko kung mabubuhay ba ito. Pero mabubuhay siguro to guys. Ayan. Yan ang kaligayahan ko guys, mga tanim. Meron din dito guys. Ayan. Saka ito oh. Lemon grass siya guys. Tanglad. Ayan. Lagay ko lang dyan. Oh. Ito, ita-transfer ko pa siya guys sa malaki. Hanap ako ng iba. Ayan guys. Balik na tayo. Manood na tayo. Nanood ako ng vlog nila kahapon. Yung Osaka Challenge. <laughs>